Hi guys, for today's video, ito, magpa-practice ang aming bunso, si Pigel.
Ah, may speaker to?
So ayan, tinuturuan ni Cordapio, pa-practice siya mag-drive.
Matagal na yung natuto.
Uy, nag-vlog ka pa.
Di para, ano, di pa gaano eh, si Ron.
Eh, bagay mo si ano, pangalan niyan?
Sponsor.
So ito po kami guys, ang dami namin guys. Yan kami dito.
Pwede pag umuwi ng late, pwede boy, walo lang pwede.
Dito kami.
Di, kahit salpakan lahat na.
Kasama driver.
Uy, tingin naman kayo dito.
Pwede siksikan?
Oo.
Pwede pa dito isa sa ano, sa likod.
Di, di nila ako pinapansin guys.
Ako dito sa likod.
Mm.
Ano ba to?
Ay po si Jessa. Si Jessa kinakabahan. Ay si P J hindi pa gaano marunong. <laughs> Ito, si... Kinakabahan po kami dito lahat guys.
Diyan sa Navarro, doon ka na mag, ano, magabulo-bulo sa Navarro.
<laughs> Kaya, yan, si Cordapio muna ang magdadrive. Ito muna, palit muna sila. Oh. Sa!
Putang ina ni Pigel.
Sa! Ayan, palit sila.
Ayan po, ayan na po ang pro driver, barambado.
Ito na. Yan na po siya. Magdara- mag-drive na pa, ano, barumbado po mag-drive, yo. Nag-uumpisa na ang Cordapio mag-drive. Halos pinapalipad niya na.
Oy!
Op.
Atras.
So, dito na kami guys sa Navarro.
Ba't yung may kaya Jimboy, ba't parang napipigil yung takbo? Ang cambio rin pusa.
Nakakambyo. Nakakambyo siya.
Ayan pala yun guys. Ang sarap dito tumambay. Ah. No, lalo kapag mag, yung may dala kang duyan, magduyan-duyan ka.
Aasa.
Doon kami lagi kumakain ng Pigel.
Sama yung jowa-jowa nyo.
Doon sa dulo.
Ayan.
Dito si Carlo pumunta dyan. Huh? Lasing siya, dito pala yan.
Maraming umano dyan, mga overshoot.
Oh, yan.
Yung nagdi-deliver nga ng tubig, putang nalaglag dyan, oh.
Buti dito na bangga dyan sana.
<laughs>
Ito ng Carlo.
Dito ako sa pinaka-dulo-dulo guys.
Alam niyo naman yata yung daan na to, ba't pa doon ako na doon?
Ayan, si Cordapio, si Cordapio na ang nagda-drive.
Diyan lagi, diyan kami lagi nakatambay.
Ano lang yung naka-auto.
Ang aking darling.
Yung mga naka-auto.
Hoy, anong ginagawa nyo dyan? Baka may ginagawa kayong kababalaghan. <laughs>
Ah. Maganda yung camera.
So, ganda ng view.
Laki yung ano, pamoreno. Lagi lang nakamas eh.
Yeah, papo.
Dito na kami sa highway.
Ako dito, galing sa expressway, isang daan ako mahigit dito.
Dami mong babae!
Si Abay, oh. Sa bahay lagi nag-deliver. Kaya, ano?
Oo nga, ano yung nagdi-deliver ng kape, Yam? Di ba siya yon?
Ayan na. Jel, balikan nyo na kami dito, Jel.
So, dito na kami guys sa bypass. Dito magpa-practice si Pigel. So, ayan, magpapalit na sila.
Montage ka na lang namin.
Video mo sa Pigel.
Yeah, yeah.
Palit sila.
Palit driver, antok ng isa.
Ako naman driver.
Ayusin mo, Jill, ha? Kinakabahan ako sa'yo.
Ito mo, ito ka.
Ayusin mo.
Ayan kay Jason.
Ayan na.
Bilisan mo takbo ah.
Uy, dandahan lang, oh.
Umaga na, pero di pa ako tulog.
Uh, wait lang. Tingin ka muna.
Hindi, huwag mo sumilip sa gilid.
Signal light ka, Jel.
Meron ka tingin para masanay ka.
Uy, signal light ka.
Kita mo naman kung may sasakyan o wala.
Wait lang, ah. Yung kasama kong makulit din. Oh, go.
Ano? Di mo makulit.
Ayan. Ayan na. Ah.
Pero kung ano, talaga naman.
Man,
Driver pa lang, masarap na. Yung sasakyan pa kaya?
Ah. Uy, dandahan lang, ah.
sige, bilisan mo takbo.
Jel, baba muna kami, Jel.
<laughs> Kinakabahan na si Kim.
Diyan niya. Yung kalabs niya, yung mga ka-girlfriend niya.
Jel, baba muna kami, Jel!
Mm.
Uy, sarap.
<laughs>
Tingin sa kaliwa kung nakakaliwa.
Kami na, bibigyan na.
Ah.
Jel, takbong twenty lang, Jel!
Jel, dahan-dahan lang tayo.
<laughs>
sixty na.
Dahan lang, kinakabahan na si Jessa.
Once na na yan, sa takbo yan, sixty.
Ay, nagkalabaw.
Mm.
Kaya nagkaroon na nakapapran.
Ang kalabaw nga, kalabaw. Kalabaw may itim. May tagak.
So guys, nandito na kami sa ano, from heaven.
Dandahan lang, ha, dandahan lang.
Alam mo ginagawa ng mga pahinante pag binabiyahe ang truck eh.
Mm.
Di pa ako tulog.
Pasing tayo, pasing ko. Oo, ang ganda dito, ang ganda ng view. Hala, si Jessa.
Tumingin na kayo sa harap.
Hala, pa, mabilis na to. Bagalan mo naman. Na, na, kinaka, sa, kinakabahan ka na ba?
Ano sa atin dun sa ano ha?
Kinakabahan ka na sa? <laughs>
Sa akin ka lang tao. Huwag mo Ikaw sa sarili mo na natatakot ka.
Bebe.
Push mo lang, pakita mo kung sino ka.
Push ba?
Eh.
Push ba? Pakita mo kung sino ka.
Yan.
<laughs> Uy, dandahan lang ah. Yan na po. Si P J, pinapalipad niya na. Geng, geng.
Ito yung promotor, guys.
Ayan, gang.
Ayan yung laging motor.
Jel, Jel, dahan-dahan. May mara.
Uy, Jill.
Lang yan.
Huwag na!
Huwag na, Jill.
Baka akala mo nasa looban tayo.
Baka kala mo siyang buhay natin lahat.
Eh.
Pag na-aksidente, magre-respond.
Daan lang ah, kinakabahan na ako.
Papasen.
You know?
Uy, Jill, dahan-dahan lang.
Wala naman nakakatakot eh.
Ano ba't gumaganon?
Uy, Jill!
Uy, putang ina mo!
Pare, pare.
Kita mo yung ultra
Gago. Papunta nga palit, ganda dyan.
Oo nga, ayun nga.
Papunta nga palit, ganda niya.
Diyan kami dumaan na nung pauwi kami dito sa Bulacan. Galing kami Pangasinan.
Ganda ng filter.
Tricycle lang din na.
Ah,
Eh,
Uy, Jill, ano na?
Minor ka pag nakita mo yung sasakyan ng malayo, bumaba kayo.
Kahit pa matalikod mapagod at bitaw, hindi ako dito.
Kaso, hindi ko pa nagalo kabisado mga kurbada, no? Ano ba yung mga kurbada ng mga
Mawala man ng anino ko, nandito ka, o ilaw ko.
sa kurbada na kalsada? Kasi napakakulit.
oh, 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 oh.
Bakit ikaw?
Bawi na kami, guys.
Kaya ako siyang usap.
Um,
So, ito guys, bawi na kami, guys.
nanunuya kami guys.
Nawala-wala na yung kaba ko. Ah, si Jessa kanina kinabahan, napasigaw pa.
Gin! Gin! <laughs>
Ano ba yun?
Ayan,
Ano ba
Dahil muntik mo na
guys.
ito tagilid?
akong ano.
Eh, Giselle, gumagano.
Jel!
Ano ba yan?
Dahil muntik mo na akong masagasaan, hindi ka mamimingot ngayon.
<laughs>
Hey!
Gago kanina, nagbubukas kami ng pinto, abuta diretso atras eh.
Nagbago agad yung isip eh. Ah. Hmm.
Muntik na yung pa ako, malapit na.
Hmm.
Diba?
Hindi ako nakapagsalita eh.
Sabi ko sa inyo, profesyon. Parang mga kusina para bumangon mga patay.
Ito na kami sa may sementeryo.
Sigaw.
Pasok na. Yung kembot na lang.
Tutulog kami na.
Manunulya.
Kaya yan. Tignan mo.
Kaya? Hindi, atras. Hindi kaya.
Ah, ganun lang atras na to?
Mm.
Iaangat ba lang na ganun? Yan, matik yun. Dali pala na ito i-drive yun.
Ma matic to eh.
Matik.
No.
Kaya yan, kaya yan.
Mm.
Matik.
Kaya yan, kaya.
Matik.
Mm. Ito na rin. Nakauwi na. Nakauwi na safe.
Saya, oh. Saya ni guys. Kauwi kami.
Nakauwi na ng ligtas.
Uy, may kariton.
Nawala na yung kaba-kaba.
Baba guys, kuha ni kariton guys.
Ha?
Baba, may kariton.
Uy, baba ka, driver. Ikaw bumaba, driver.
Mm.
Kuhanan. Sandali lang naman tandaan ng kuhan, matik.
Nakauwi na kami, guys.
Kaysa
Ayun na.
manual.